Ilan po yung nakalista, naka, nag-aantay ng ah, donor para po maisagawa ang kauna-unang lung transplant sa atin?
Sa ngayon, mer- marami kaming patient undergoing uh, workup, pero yung nakatapos na ng workup at ready na for transplant anytime ay apat.
Ah,
Four waiting, four patients in the waiting list for lung transplant donor.
Aha. Um, paano ho ba to? Ah, paano ho ba ay, itong isasagawang ah, ah, lung transplant, para ho ba itong yung sa kidney na mag-aantay ka ng donor para maisagawa yung kidney transplant?
O tama yan. Kailangan ng ah, isang donor bago magkaroon ng transplant at hindi at ah, kumpara sa kidney wherein kay, ah, ang magdo-donate ay buhay dahil ah, meron tayong dalawang kidney, ang lung transplant, ang mga donors ay yung tinatawag na ah, already declared na brain dead, usually because of ah, head injuries at hindi na expected na ah, magkakaulirat pa lang, kaya tawag sa kanila ay brain dead. Yun po yung mga target o donors natin for lung transplant.